Okay, yan. Kamusta mga kaibigan? Let the bus remind, let the Busina unite us! Yes! Kiko, Bam, Heidi is here to listen and to serve. Ayan, dapat kilala natin kung sino-sino nga ba ang ating mga kandidato na kwalipikado at alam natin na may malawak na karanasan sa papasukin nilang trabaho. Ayan. Together we build a brighter tomorrow. Ayan mga uhaw sa good government, mag-ingay! Ayan! Nasaan ang mga supporter ni Kiko? Mga supporter ni Bam? At supporter ni Heidi? Yan! Ayan, magtatanong tayo ng mga questions. Supporter ni Kiko muna tayo. Okay. Okay, Akbayan Party List. Ayan po. Ano po ang hanap nyo sa natakbo ngayon sa Senado? Kayo po. <laughs> Ano po ang hanap nyo sa natakbo ngayon sa Senado? Si Kuya daw po. Kuya, ano po ang hanap nyo sa natakbo ngayon sa Senado?
Tapat at totoo sa bayan.
Tama! Yan! Sorry po, balik naman po. Okay po. Si Kuya, bilang isa po sa nakikiisa sa ating aktibidad na ito, tingin niyo po bakit po mahalaga sa ating komunidad na makiisa sa katulad ng mga aktibidad na ganito?
So bilang kabataan, dapat maging aware tayo sa nangyayari sa ating lipunan, especially sa mga leader na ating iboboto. Dapat mapagkakatiwalaan.
Tama!
Gobyernong tapat, angat buhay lahat!
Angat buhay lahat! Yan, dako naman po tayo dito sa mga nag-. Ayan.
Prince, dito, dito, dito.
Sino kaya ang pwede? Eh, si Kuya. <laughs> Yan, tawag mo. Tayo po kayo po, Kuya Marco. Ayan po. <laughs> Ang tanong po sa inyo ay, bakit po si Kiko, Bam, Heidi ang senador mo? Sige. Ate Dorothy, bakit po si Kiko, Bam, Heidi ang senador ninyo? Okay, sige, sige. Kayo po, Kuya, bakit po si Kiko, Bam, Heidi ang senador ninyo? Tama. Okay, okay. Ngayon, balik po ulit tayo dito, ate. Kayo <laughs> po. Sige, sige. Kayo po, Sir Rico. Bilang isang Muna sa aktibidad natin ngayon, ano po ang hanap nyo sa mga natakbo ngayon sa Senado?
Unang-una, ang isa sa mga tinitingnan ko na katangian ng mga tumatakbong senador ay yung may plataforma, hindi lang puro sayaw, hindi lang puro budots. Alam yung ginagawa nila, may alam sa batas. Saka, higit sa lahat, hindi corrupt. Kaya, ang aking boboto ay sina Kiko, Bam at Heidi. Yun po.
Thank you very much po. Dadako na po ulit tayo dito. Hello po, ma'am. Ayan, ang tanong po sa inyo, sa tingin niyo po, bakit mahalaga na makiisa tayo sa mga aktibidad na katulad ng ganito?
Well, bilang kabataan at bilang isang Pilipino, mahalaga na nakikiisa tayo sa mga ganitong uri ng gawain at aktibidad upang maipakita natin ang ating pagmamahal sa bayan at ang ating kamalayan. Kaya naman, iboto na natin sina Kiko, Bam, Heidi at ang Akbayan Party List.
Yes! Thank you very much po. Ayan, last na tayo. Tutungo tayo dito. Okay, kuya. Pangalan niyo po? Ayan, ang tanong po sa inyo ay, bakit po Kiko, Bam, Heidi ang senador ninyo?
Dahil sila po ang tamang iboboto natin dahil lahat kinakaya nila at lahat gagawin nila at tutuparin nila at hindi sila nangangako at hindi sila na, yung mga pangako nila hindi napapako.
Yan, maraming salamat. Maraming salamat sa lahat. Ngayon po, let the sound of the busina be heard. Makiisa tayo, makisama para sa totoong pagbabago at tamang pamamahala. Ayan, vote Kiko, Bam, Heidi. Ayan, thank you po. God bless. Ayan, vote Kiko, Bam, Heidi on May 12, 2025 and let's build a better and better future together. Laban sa Senadong Tapat, angat lahat. Sa Senadong Tapat, angat lahat. Okay, thank you po.
Si Heidi ay nandito na. Korupsyon ay kanyang nilalabanan. Hahanapin niya ang katotohanan. Siya'y maghahatid ng hustisya. Investigadora Heidi Mendoza.